Alam niyo ba na ang kasunduan nyo sa barangay ay kapareho ng puwersa o epekto ng isang pinal na desisyon ng korte? Ang kasunduan na pinirmahan ng mga partido sa harap ng Barangay Lupon, ha, tandaan nyo, makapangyarihan ito dahil kalakip nito o kapareho ito ng puwersa o epekto ng isang final na desisyon ng korte. Ibig sabihin, hindi na kayo kailangang umakyat pa sa korte para magsampa ng kaso kung may kasunduan na kayo sa barangay. Dahil itong kasunduan na ito ay may kaparehong puwersa at epekto ng final na desisyon ng korte. Ito man ay kasunduan sa pagbabayad ng utang o ito man ay kasunduan tungkol sa alitan sa lupa. Tanong, paano, Attorney Yang, kung hindi sumunod sa kasunduan ang kabilang partido? Halimbawa, hindi ito sumunod sa kasunduan na magbayad. So, wala kang natanggap na bayad. Ang gawin mo, mag-file ka kung ito ay within six months mula sa petsa ng inyong kasunduan. So, importante dito na titingnan nyo ang petsa ng kasunduan nyo. Kung ito ay within six months, ang gawin mo ay mag-file ka ng motion for execution or motion to execute sa Barangay Lupon or sa barangay. Paano mag-file ng motion to execute? Meron pong form ang barangay ng motion to execute. Ang kailangan nyo na lang gawin ay i-fill up nyo doon, isaad nyo doon na meron kayong kasunduan, ano yung kasunduan na yon, kailan yung kasunduan na yon, at hindi nito tinupad ang kanyang obligasyon ayon sa kasunduan. Ang gagawin ng Lupon Chairman ay sa oras na kayo ay mag-file na ng motion to execute, magpapatawag ang Lupon Chairman sa inyong mga partido para sa isang hearing kung saan titingnan ng Lupon Chairman yung posibilidad na pwedeng boluntaryo na magbayad ang may utang sa inyo. Ngayon, kung ayaw pa rin magbayad ng partido ng kanyang obligasyon ayon sa inyong kasunduan, ang gagawin ng Lupon Chairman ay mag-i-issue siya ng notice to execute. Kung sa kabila ng notice to execute kung saan inuutusan siya na magbayad, hindi pa rin siya nagbabayad, ang Lupon Chairman ay maaaring kumuha ng mga personal properties ng partidong yon na may obligasyon na magbayad at ito ay ibebenta sa public auction. Ang proceeds ng pagbenta ng properties, yun yung ipapambayad sa inyo. Ngayon, ang tanong, naku, paano naman, Attorney Yang, kung lagpas na ng six months mula sa petsa ng kasunduan? Paano yun? Ngayon, ang gagawin nyo ay maaari kayong mag-file ng motion to enforce the amicable settlement before the M T C or Municipal Trial Court ng munisipyo or syudad kung saan nangyari yung kasunduan. In short, hindi ka na kailangan mag-file ng separate or hiwalay na formal na aksyon or formal na kaso sa Municipal Trial Court kung halimbawa meron kayong small claims. Hindi na kailangan dahil pag meron na kayong kasunduan sa barangay at lumagpas ito ng six months mula sa petsa ng kasunduan ninyo, ipa-enforce nyo na lang diretso sa Municipal Trial Court. Okay? Paano yon?
Ito ay mag-file ka na lang ng motion to enforce the amicable settlement before the M- M T C or Municipal Trial Court. In short, maaaring tatlo ang inyong legal remedy. Una, kung within six months mula sa petsa ng kasunduan, hindi siya nagbabayad, within six months, maaari pa kayo mag-file ng motion to execute sa Barangay Lupon. Ngayon, pangalawa, pag hindi pa rin o lumagpas ng six months mula sa petsa ng kasunduan, ang maaari nyong gawin ay ipa-enforce nyo sa Municipal Trial Court ang inyong amicable settlement. Paano yon? Mag-file ng motion to enforce amicable settlement sa uh, Municipal Trial Court. Or kung hindi, hindi pa rin, pangatlo nyo, ang pangatlong legal remedy nyo ay i-rescind nyo ang contract or bawiin or wala na. Total, hindi naman siya nag-fulfill ng obligasyon niya, no? Ang gawin nyo ay mag-file na kayo sa appropriate courts ng action for collection of sums of money at i-insist nyo yung original demand nyo, no? Kung magkano utang niya, yun ang singilin nyo. Okay? Not according sa kasunduan na ninyo. Okay? Dahil hindi na siya, hindi rin siya, hindi rin siya sumunod, no, sa kasunduan. So, maintindihan nyo kung gaano kaimportante yung kasunduan ninyo sa Barangay Lupon, ano? Hindi porke nagkaroon na kayo ng kasunduan at hindi sumunod yung kabilang partido, ay, baliwala ang kasunduan sa barangay, akyat na tayo sa korte, mag-file tayo ng hiwalay na kaso sa korte. Hindi ganon dahil maaari nyong gamitin yung kasunduang napirmahan ninyo sa barangay. Dahil ang sabi nga sa batas, sa Katarungang Pambarangay Law, ang kasunduan ay may kaparehong puwersa at epekto ng isang final decision ng korte. Okay.
Pwede ko po bang patituluhan ang lote na matagal na naming tinitirhan? At ang sagot ay yes, pwede dahil sa Republic Act one zero zero two three. Sinasabi doon na kung ikaw nga ay isang Filipino citizen at over ten years ka nang nakatira dyan sa lote na yan at ang lote na yan ay classified as residential land at alienable and disposable land, ito yung mga lands of public domain classified as agricultural land, basta untitled, walang ibang nagmamay-ari at hindi unprotected land, pwede kang magpatitulo sa property na yan at magkakaroon ka na nga ng title under your name.